So, ngayon guys, araw ng linggo. And so, ayun na nga guys, so magsha-shoutout tayo bago tayo mag-proceed sa ating video. Uh, shout out dyan sa aking mga kaibigan sa Las Piñas. Uh, Mark Gabuya, shout out sa iyo. Uh, Gisa Horada, shout out sa iyo, Gunggong. <laughs> Kat Horada, shout out. At saka pinaka uh, big time na tao na pinakaunang sumuporta sa channel ko, no. Shout out sa iyo, uh, Boss M. Alam mo na yon. <laughs> Ano siya, big time siya guys. Sa pagmamahal, tsaka sa mga payo, sa mga tauhan, no. Wala akong masabi. So, salamat sa iyong suporta guys, no, at pa-share po sa ating video and pa-subscribe na rin. At yun na nga, proceed na tayo guys sa ating pupuntahan. May nagkakalat ditong bata guys. So ngayon, pupunta ako dun sa aking alaga. Check ko siya guys, kung malaki na ba. Good morning guys sa inyong lahat, no. Happy, happy Sunday. So bukas na guys ang ano, uh, pataasan ng ano, baraha. <laughs> Sayang, di nga lang ako nakauwi ng Laguna, no, kasi syempre, walang pamasahe. <laughs> So, yun na nga guys. So, punta na natin ang Kalabaw.
So I give her the car keys. And she hands me to bed.
Hi, baby. Hello. Hello. Malaki na ikaw. Kumain ka na? Ha? Putik-putik mo naman. Yee! Yee!
Mm, malaki na siya. <clears throat> Dito yan yung hin-, yung parang inano yung tiyan niya. Pagtripan. Buti gumaling na. Kahiwa ng ganun. Oh. Buti hindi siya nasugat, as in gasgas lang. Napagtripan siya dun banda, oh, iniwan namin kila Lola. Buti mabait siya, no? Kasi yung iba kasi mahabol. Mabait ang baby namin. Hindi nang hahabol. At saka nalalapitan siya, guys. Bye-bye. Doon yung baby ko. Labayan. Stretching siya, guys. <laughs> Nag-stretching yung ano ko. Hi, baby! Hello! Malaki na siya, guys. Yee! Yan dito siya, guys. O, pinagtripan yung tiyan niya dito. Hiwa. Di ba, bebe? Buti lang hindi nasugatan ng bebe ko. Hmm. Hmm, haba na yung sungay niya, guys. Dati, yung dito lang yun. Ganyan lang yung sungay niya. Bilog na bilog talaga siya. Laki na siya, guys. Ay, naulan. Naulan, naulan.